Batch ng video natin para tapusin ninyo. Kaya magsi-second batch ng video. Tanggalan natin ng dumi-dumi para makakapag ano tayo. Peeler na lang natin para mabilis. Yan. Wait lang. Ba't ba iniwanan ko yung Tracy? Ano pa ako sa'yo. Yan, ito yung mga ingredient natin sa ating sopas. Kami, konti-konti lang kami pag nagsopas kasi para consume lang siya sa isang araw. Sobrang tigas pa. Paano anuhin muna natin, hindi natin i-slice. Ito, maliit kasi yung pag-aano ko nito. Nililiitan ko lang siya kasi para hindi makita ng mga bata kasi ayaw nila ng mga gulay-gulay. So, pag ako naglalagay sa sopas, hindi ko siya masyadong linalakihan. Liliitan ko lang yung hiwa. Pag may oras pa, pero pagka hindi naman, bahala na si Batman. Pero dahil may oras pa naman, maaga pa naman, liliitan natin siya ng hiwa para hindi nila makita. Kasi hindi nga ako naglalagay ng repolyo sa sopas kasi pag nakita nila, ayaw nila. Kaya kailangan hindi nila makikita yan. Oops. Ito na ang ating Knorr cubes. I-ready na natin para isasalang na lang natin. Okay.
Good morning pala. Thank you sa mga nag-subscribe sa akin. Galing sa isang app na mga friend natin. Thank you so much sa inyo. Parami tayo ng parami. 725 na tayo. Kaya thank you sa mga nag-subscribe sa akin. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko kayo maisa-isa kasi busy tayo. Pero pag may oras ako, iisa-isahin ko kayo i-shoutout. Shoutout sa inyong lahat, sa lahat ng subscribe sa akin. Wala pa tayong kodigo kaya busy pa tayo. Pag tayo kumakain yun, makakapag-shoutout tayo ng isa-isa. Ngayon, in general muna. Thank you so much. Shoutout sa inyong lahat, sa mga nag-subscribe sa akin. Happy ako kasi nasa 725 na tayo. More subscribe. Kailangan ko pa ng 300 na subscriber para tayo monetize ni YouTube. Yun. Dito po sa pag-YouTube ay hindi ito agad-agad sa sahod. Taon po dito bago sumahod. Kaya tiyagaan lang. Para bang ang style dito, parang mag-iipon ka lang ng sahod mo. Parang ganun. Kasi hindi siya mawi-withdraw. Kailangan ang pinakaano niya ay maano mo yung criteria nila na 1,000 subscribers up. Tapos 4,000 watch hours. Kaya yun, manood na kayo. Tapos kailangan ay wala kang community guidelines, walang ganun. Wala kang violation na ginawa. Tapos kailangan maano mo yung criteria nila na yung tatlong yun maibigay mo. Yun. Kaya medyo maingat tayo sa pag-upload. Di na tayo gumagamit ng mga music-music para hindi tayo makopyright. And then, pagkasama sila Tana, sila Alex, nilalagyan natin ng for kids yung video para iwas community guidelines tayo. Yun. Kaya, simula tayo sa simula bago yung ating channel kasi yung dati kong channel ay na-copyright tayo doon araw. Aw! Ang talas ng ating kutsilyo kahit ang liit-liit. Gusto ko to. Yun.
Piyesta na sa amin mga ka-baby love, kaya sana makauwi tayo. Sana magbigay si boss ng pang-uwi natin para masaya. Ayun, makauwi tayo sa amin. Nagsabi naman na ako doon, sana bigyan tayo kasi alam mo naman yun, toyo yun. <laughs> Pag ayaw niya, ayaw niya. Pag gusto niya, gusto niya. Kaya sana hanginin siya ng mabuting ano, mabuting kalooban. Ang kanyang pagkakuri ay hindi umiral ngayon. Sana bigyan niya tayo ng pang-uwi sa amin para masaya. May oras tayo para makabanding ang pamilya kasi minsan lang naman yun. Tsaka kasama naman yung mga kapatid ko, nanay ko. Para madalaw natin si tatay, yung tatay ko. Magdadala ako ng kandila para makapagsindi sa ating mga ano doon. Kamag-anakan, lolo, lola ko, tsaka tatay ko, tsaka yung pinsan ko na hindi na ako inantay, yung laging nanghihila sa akin sa sayawan. Siya talaga hindi niya na ako naantay. Kaya dadalawin natin siya. Yun. Tsaka parang ano, nasita tayong magninang <laughs> doon. Kaya yun, ready na ang pagnininang. Pero ano naman yun, pinsan naman yun, kaya okay lang. Pinsan ko yun. Yung tatay nun at yung tatay nun at ako ay pinanganak ng magkapatid. So magpinsan kami buo. Kaya okay lang yun. Pagbigyan natin kasi syempre para walang masabi sa atin, di ba? Inopen ko yung pinto. Medyo nasusuffocate na ako. Kasi mainit, ang mga electric pan nasa taas lahat. Hindi ako nakapagbaba na kasi dire-diretso na tayong magluluto. Kaya hindi na ako nakapagbaba ng electric pan dito.
Ayun, naliitan na natin yan ang gusto nila, yung hindi nakikita masyado yung mga gulay na yan. Sinong relate mga kamami, yung mga anak na ayaw ng gulay, kaya kailangan minsan dadayain natin sila. Hindi nila nakikita yung mga gulay-gulay na yan. Tingnan mo naman, sinatsaga ko siyang liitan, no? Ang liliit nito, oh. Para hindi lang nila mapansin na may karot. Hindi rin ako naglagay ng repolyo kasi ayun, malaki yun. <laughs> Makikita nila yun. Ayun. Ganyan lang. Ganyan, ganyan lang. Ayun, okay na tayo. Okay na tayo dyan. Sa gulay ng sopas, nakaready na siya. Ayan. Ito yung ating ilalagay. Yung tira natin sa pansit. Ano to, atay. Bahi-bahin lang natin ng konti para hindi masyadong malalaki. Natatalo ang ating kutsilyo eh. Wait lang. Lakihan natin ang kutsilyo. Ayun. Ayun. Sama na natin dito kasi para isang lagayan lang sila. Ang hirap magbitbit sa taas ng ang daming lagayan. Ayan. Dagdagan natin. Marami naman ito. Ayan. Okay na. Lagyan natin sa freezer to. Yun. Tapos, itong ating gulay para sa aso. Hihiwain na natin. Bukas na tong ating kalabasa. Ayan. Bukas na to.
Lagay muna natin ito doon sa lagayan natin ng ano. Ito ang ating luya para sa tinola. Ayun, puro na ang ating cellphone. Papatayin ko muna mga kabebe love kasi ayaw niya na. <laughs> Ayaw niya na. Mamaya uli mga kabebe love ko. Good morning. Happy cooking mga kamami. Subscribe niyo na ako dito sa bago kong channel. So, para tayo lagi magkakasama araw-araw. Bye! Thank you so much sa mga nag-subscribe. I love you all, guys. Thank you. Bye-bye.